Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Yuri Boyka. Yung mga gemstones na nabibili sa Lazada or Shopee, sir, legit ba yun? Yung mga yon? May mga ilan doon na legit, yung mga mahirap kopyahin tulad ng Tiger Eye. Lalo na pag raw na Tiger Eye. O di kaya mga Jasper. Ang madaling kopyahin doon ay yung Black Obsidian. Naturo ko na yan kung paano alamin yung pagtesting. Tapos regarding naman sa clear quartz, yan, pwede yang magaya. Gagamitan lang yan ng clear na glass. Lalo-lalo na pag galing China, so mag-ingat kayo dyan. So kung bibili kayo ng clear quartz, mas okay yung raw, yung naka-cluster pa. I-research nyo lang sa Google ano yung ibig sabihin ng cluster na clear quartz. Ang cluster po is hindi pa yan na-cut. So buo pa siya, yung mga parang tinik-tinik pa siya tignan. So yun, mas maganda yun kasi sure na sure yun na original. Tapos ang maaari pang pwedeng makopya ay yung mga gemstone na pwede nating ipagpalit sa mga glass. So yan yung tandaan nyo. Pag ang gemstone ay pwedeng gawin mula sa materialis na glass, so maaaring mapeke yon. At saka tignan nyo rin yung seller kasi marami namang seller dyan na legit. Yung mga five stars yung mga review, yung magaganda yung review. Ang pangalawang tanong ay mula kay Jimuel Pascua. Hello po, good day po. Pag po ba nagpray sa isang deity, agad po kayong sasagot? Agad po kayang sasagot? O need pa ng mga offering? Siyempre, need pa ng mga offering kasi tulad din ng tao. Kung tatanungin mo basta-basta sa kanyang aral, bibigay ba yan o hindi? Kunin mo muna yung loob ng isang deity.
Kasi ang kapal mo naman pag gusto mo sumagot ka agad sa'yo, yung deity pa ang mag-adjust sa'yo. Meron din naman mga deity na mga uhaw sa atensyon. So yun yung sasagot agad, pero hindi yun sasagot ng totoo. Lilinlangin ka nun. So dapat you have to please the deity. Pero ba't ka pa magdadasal sa deity? Kay Jesus ka na lang. Mahirap nga lang makakontak or makakonect kay Jesus kasi pure positive siya. Pag may konting bahid ng kasamaan sa'yo or yung intention mo ay hindi maganda, so mahirap talagang makakonect kay Yeshua. So kung gusto mo mag-communicate sa isang deity, so alamin mo muna yung background ng deity na yon, kung ano ang mga offering na angkop sa kanya. Kasi may mga deity na kailangan ng pitong uri ng bulaklak. Ilagay mo yun sa tubig. Tapos yun yung iwiwisik mo or papaligo mo sa kanyang imahe. Mayroong mga deity na mga matatamis na pagkain. Ganon. So alamin mo muna yung background ng deity, tapos bigyan mo ng mga offering para bigyan kanya ng pagkakataon na makipag-communicate sa'yo. Ang pangatlong tanong ay mula kay Ever Paingason. Idol, tanong lang po, bakit po kung maswerte ang mga anting-anting, bakit nila binibenta ng mahal? Bakit di na lang nila gamitin? Oo, totoo yan. Kaya nga paragi kong sinasabi na tulad ng mga mutya na binibenta sa Shopee, bakit nila ibebenta kung maswerte pala, di ba? So, hindi totoo yan. Pagdating naman sa mga gemstone, iba yung konsepto ng gemstone. Ang gemstone kasi is charged ng positive energy. So, yung positive energy na naka-charge doon, yun din na mag-a-attract ng kapwa niya positive energy. So, diskarte na lang sa'yo. Dapat magtrabaho ka, at the same time, meron kang negosyo para magamit mo or ma-maximize mo yung energy na yun. Mali kasi ang konsepto ng Pinoy pagdating sa swerte kasi tamad ang Pinoy. Gusto nila bumili ka ng mutya na maswerte ko no, tapos tutunganga ka lang. Gusto nila dumating lang sa'yo yung swerte kahit nakahiga-higa ka lang, paupo-upo ka lang. Yan yung konsepto ng Pinoy sa swerte eh. Dapat kasi yung mga gemstone is alalay lang. Nasa sayo pa rin ang pagsisikap. Kaya pag binentahan kayo ng mga albularyo, mga maestro, mga commander, kung ano pa mga tawag sa mga sarili nila, pag sinabing pampaswerte, alamin nyo, paano yan naging pampaswerte? Ano ang mga technicalities? Sa anong paraan ako bibigyan ng swerte niyan?
Sa anong paraan ako tutulungan yan? Uupo lang ba ako at manunood ng T V tapos darating na yung grasya? Pag masyadong imposible ang mga pangako ng mga albularyo o ano pang mga antingero o ano pang mga gemstone o mga amulet seller, so magduda na kayo. Because when it's too good to be true, that's a scam. Kahit nga Malaysian Leklay, hindi ko yan kinoconsider na tulad ng mga pangako ng mga amulet seller na iba dyan na pampaswerte. Kasi para sa akin yung pampaswerte, gawain niya ng mga tamad eh. Ang leklay is charged with positive energy. Pwede kang humiling at pwede kang magmanifest. Pero dapat, yung manifestation mo o yung hiling mo, trabahuin mo rin. Kasi anong silbi ng hiling ka ng hiling, visualize ka ng visualize, pero hindi ka gumagalaw? Wala kang ginagawa. Yung mga gemstone, yung positive energy na nakataglay doon, alalay lang yun para madali mong makuha yung mga gusto mong makuha sa buhay. Dapat yung tao gumalaw din. Kahit nga yung sinabi kong leklay na silver, money magnet. So paano yan makakamagnet ng pera kung wala kang negosyo? So dapat magnegosyo ka. Dapat may passive income ka para may madadaanan yung swerte. Kasi pag walang tulay yung energy, yung swerte na hinahangad mo, walang tulay, wala kang negosyo, wala kang trabaho, wala kang silbi, inutil ka. So anong silbi ng binili mong ano, amulet? Gusto mo nakatunganga ka lang tapos mahuhulog sa iyong harapan yung hinahangad mong swerte. Kalokohan yan. Dapat may tulay yung swerte. At dapat wala ka ring taguliwas kasi anong silbi ng tulay ng swerte kung liliwas din pala sa'yo, di ba? At ito pang isa. Ang leklay, example lang to ha, leklay is nagda-drive away o lumiliwas ng mga masasamang energy or negative energy. Kung ang negosyo mo ay mula sa masama, so do you think darating sa'yo yung swerte o pera na hinahanap mo? Hindi. Liliwas yun ng kusa sa'yo. It's because ang source or ang tulay ng gusto mong maging negosyo ay sa masama. So dapat iangkop mo ang iyong amulet sa pagkatao mo o sa negosyo na gusto mong pasukan.
So para sa akin, ayokong gamitin na sana yung ano eh, yung word na pampaswerte, pero yun yung nakasanayan ng Pinoy eh. Dapat ang terminology na gamitin dyan ay nag-a-attract ng positibong enerhiya. So, kung positibong enerhiya ang ina-attract sa buhay mo, positibong pangyayari din ang darating sa buhay mo. Dapat angkop din ang gawain mo at ang tulay ng positibong enerhiya na yon para puro itong makarating sa'yo. So, dapat positibo din ang source of income mo. Dapat yung negosyo mo ay merong positibong foundation, hindi yung illegal. At ito pa, dapat meron ka talagang tulay or bridge ng swerte na gusto mong ma-achieve. Dapat merong source. Kasi doon dadaan yung energy na sinasabi mong positibo o swerte para sa'yo. So dapat meron kang income. Mas maganda sana kung negosyo, kasi yung negosyo, ano yan eh, unpredictable yan. Pwedeng maging mauso or tangkilikin ng maraming tao. Kung sweldo lang yung inaasahan mo, wala eh, fix yan eh. Except na lang kung mag-overtime ka. Yung ibang kumpanya nga dyan eh, pag late ka, kaltas. Pag overtime ka, thank you. Ganon. So, dapat meron kayong passive income. Passive income kahit pakonti-konti lang. Hindi yung gusto nyo yumaman ka agad. Kung hindi kaya sa oras nyo at sa budget nyo, so yung maliit negosyo lang muna. Huwag yung rekta na gusto nyo maging milyonaryo kaagad. Pero kung kaya nyo, kaya nyo kapitalan, why not, di ba? So, ang konsepto ng Pinoy sa swerte ay mali. Tamad ang Pinoy. Ang gusto kasi ng Pinoy, instant money at easy money. Kaya yun din yung sinasakyan ng mga okultista. Binibentahan sila ng mga mutya kuno na pampaswerte. Hindi man lang na-explain kung paano darating yung swerte o sa anong paraan kanito bibigyan ng swerte. Ang next question ay mula kay Mark Angelo Quinos. Nagbalat po ang San Benito ko. Natanggal yung parang plastic niya. Ano po ibig sabihin nun? Corrosion po yan. Corrosion meaning May mga materyales talaga na nagbibrittle or natatanggal. Wala po yung spiritual value or spiritual message. Kung sa okultista niyo yan tatanungin, pagsasabihan kayo na ng mga kung ano-anong mga kathang isip, mga kalokohan. Sasabihin sa inyo, nagmemilagro yan. O di kaya, tinamaan ka ng tigalpo, kinukulam ka, kaya nagbabalat. De, tignan nyo muna yung scientific aspect. Ano bang nilagay mo dyan ng mga chemical? Ano bang binabad mo dyan? At anong klaseng materyales yan? Ganun lang. Huwag masyadong magkathang isip. Ito lang mapapayo ko sa'yo. Ituloy-tuloy mo ang debosyon mo sa iyong San Benito. Gamitin mo yung dasal na galing sa simbahan. Huwag yung galing sa mga okultista. Hindi naman si San Benito ang tinatawagan nun. Ibang mga elemento naman. So, gamitin mo yung dasal na galing talaga sa simbahan. Kasi simbahan na nag-imbento ng medalyon ng San Benito. Hindi mga okultista. So, kay Mark Angelo pa rin ang panglimang question. Pwede po ba pasuotin pa rin ang isang tao kahit nakulam na? Baka po kasi mas lalong magalit ang mangkukulam at mas lalong pahirapan ang kinukulam. Kung magagalit ang mangkukulam, ibig sabihin may epekto sa kanya yung pinasuot mo, tulad ng Saint Benedict na medalyon. So kung papahirapan pa niya, ano pa ang logical na explanation dyan? May epekto nga sa kanya eh, so paano niya papahirapan pa? Ibig sabihin, nagalit yung mangkukulam kasi wala na siyang magawa, may protection na yung nakulam. Pero dapat, mayroon pa rin gabay ng isang pari, ng isang pastor, or exorcist priest para hindi pa makahanap ng iba pang paraan yung mangkukulam kung paano pinsalain yung tao. Kasi pwede naman siya mag-shift into other kind of pamamaraan para pinsalain yung nakulam niya. Like, tatanggalin niya yung kulam, iibahin niya yung diskarte, di ba? Pero at least, meron na siyang suot na amulet or sacramentals na hindi na basta-basta makapenetrate yung black magic ng mangkukulam. Logically thinking, base na rin sa tanong mo, pag nagalit yung mangkukulam, ibig sabihin, umaandar yung pinasuot mo. Ibig sabihin, may epekto yon. So kung papahirapan man niya, hindi na basta-basta makakapasok yon.
Kung sa Pinoy occult, so syempre mga masyadong makatahang isip yung mga taong yan. So sabihin na naman na depende yan sa antas ng medalyon. Bakit? May antas ba si Jesus Christ? Bakit? May, may antas ba na konsepto si San Benito? Wala naman, di ba? Kailangan nila ay yung pagtitiwala mo at ang grasya ng Espiritu Santo. Dapat sana yung grasya ng Espiritu Santo para sa ta- lahat ng tao yan eh. Ang problema, sinusulo ng mga simbahan eh. Binibrainwash nila yung mga tao na sila lang ang pwedeng tulay sa grasya ng Espiritu Santo. Mali yan. Mali din yan ng ibang mga simbahan. Kahit sinong tao, pwede kang tumawag sa Holy Spirit. Kasi energy yan eh. Hindi yan exclusive. Hindi yan pwedeng gawing monopoly ng mga simbahan para lang pagkaperahan nila. So gaya ng sabi ko, maraming diskarte yung mangkukulam para pinsalain yung tao. So dapat, meron kang gabay din. Ibig sabihin ng gabay, merong gumagamot. Kasi yung protection, first move na yon para hindi para hindi na mas lalong mapinsala. So kung tanong, pwede bang pasuotin ng isang tao kahit nakulam na? Hindi lang pwede, dapat pasuotin. Kasi anong gagawin mo doon? Hayaan mo lang. Ayaw mong magalit ang mangkukulam, so ipapakulam mo na lang. Ayaw mong pasuotin ng protection.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.